Hello guys, ayan. Magandang gabi, magandang gabi. Ayan. Pupunta kami ng Massway. Konti lang daw ang aking bibilhin. Ayan. Konti lang po yan. Ayan, kasama ko si Aling Mari. Kasi may bibilhin din daw siyang baunin bukas. Sabi ko, sama na tayo. O, di ba? Ayan. Kasi dapat bukas pa ako pupunta. Eh, kaya lang sabi ko, konti lang yung bibilhin ko dahil nga kung bukas pa, marami nang wala. So, kawawa naman, di ba? Sayang. Sayang guys ang papiso-piso. Pero ito, nakarating kami ng Jollibee. At partida ito guys. Ayan. O, yan. Wala akong bra. <laughs> What? Ayan, oh. Diba? Hello! Ayan. <laughs> Ayan. Habang naghihintay kami, guys. Ayan. Kasi binili niya yung kanyang anak. Binili niya ng, ano yun yan? Ano yung binili mo kay Ampon?
Super meal.
Super meal daw. Super meal. Ayan. Babayaran na lang kita pag naisip ko, ha? Ayan. Guys, hindi alam ng partner ko na ako'y tutuloy ng Massway. Andyan. Ayan, nagkakalkal siya, may hinahanap. May pinasabay kasi kong baterya para sa wall clock. Andyan.
Wala. Oh, wala nga.
Walang inabot sa akin eh.
Wala man yun.
Adorog na yan, oh.
Hindi, matibay yan.
Balikan mo.
Eh, ayoko. Bakit sa ibang plastic mo? Pagtingin ko sa plastic yung pambutas sa binigay eh.
Ilang plastic ba sa'yo? Dalawa lang?
Oo.
O, di, hindi pwedeng magkamali yan. Nandoon lang yan.
Si Ate Peng, nung nakaraan, sumahod kami. Hindi niya tinignan ang sahod niya. Kulang ng 900. Pag pala nakalabas ka na, wala ka nang magagawa.
Kulang ng 900, sayang yun ah.
Ang sahod niya kasi 39. 39.
Hello! Ayan. O, babay ka na. Bye. Ayan, syempre. Ayan, thank you guys. Ayan. Please subscribe my YouTube channel guys, KA CORSTVs, my new YouTube channel. Ayan. And please like and share guys. Ayan.
Hindi pa ako nakapag-like sa photo.
Thank you so much. Thank you, thank you. Bye.
Bye-bye.